Oh, ah, na. Hello guys, sama ko tayo pamilya magpapalaro ulit ako kung sino yung matirang pangalan dito sa lamesa siya yung mananalo ng 1. Dale may tig-dalawang pangalan diyan pag dalawang best nila napunot yung pangalan nila out na. Okay. Uh, una na siya ano? uh, Una, una Oh, agad. si Maria. May na ano lang, may ka pa. Oh, Kalita sa camera. Ako. May isa pa akong pangalan diyan, Si no? Ay, si, mabuno sarili niya. Okay. Okay. Ah. Ala. Pakita 'yung sa akin. Isa na, tegi. Isa ka panya. Nulo kina ako ba 'tako? daw 'yung nanay? Bargah! Oh my god. 'Di mi tap. Nanay. Nanay. sarili niya. <laughs> Ako! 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 May isang pa ako! Pag dalawang beses lumabas yung pangalan nyo, tanggal na. eh <coughs> <coughs> Pare-pare yan. Ilan Maalang, yung pangalan ko! <coughs> <coughs>

na muna yung pangalan Nako si Emil pa, Jill, oh, galingan mo Jill Galingan mo Jill galing, Si Gil tsaka <susurna> si Emil Ngayon Last sa'yo na yan, kung ano uh, mabunog mo dyan, kung sino matitira ang pangalan yung pangalan ng 1,000 pesos Ang pati dapat, emil mabunot. Dapat, <laughs> si, dapat na mabunot mo si Emil. Dapat na mabunot mo si Emiel. Si Dapat si lalang. na 1000! Ay, Nanalo 1000! Bakit naman hindi na nga tayo. Dalawang beses bunod yung pangalan niya. Siya na abunod. So yun, lang. So, lang guys. sa susunod, daming mga vlog. Dabara. Eh. Dabara.